Hello friends, Lilibeth Hong South Korean Salot. Okay na yung camera natin? Na! Teka lang. Pwedeng iganon. Ay, ay na, paano yan? Pag gusto natin iganon. Nag-set ako ng camera, friends. Pwede bang ganon? Tapos, magda-drive tayo, tapos, ida-drive ko kayo. Teka lang. <laughs> Ah, di ka talaga lilikit kailan. Ang hirap sa bahay, bawal. Is, anak ng tinapa. Ano ba ito? Ay, naku po. <laughs> High blood, high blood yata tayo sa camera natin, no? Umuulan. Let's see. Ah, okay. Mas baba na tayo, friends. <laughs> Order ng aking asawa, wag daw tanggalin ito. Saka na lang. One month muna. <laughs> Ah, it's too hot inside. Baba na tayo, friends. Okay na. Bumili na ako ng kamera. Ng ano, lagayan ng kamera. Dinikit ko na. Kasi yung dating sa Santa Fe, kinuha ko, natutuwad. Hindi siya pwede. Siguro ito pwede na to, no? Hindi na to matuwad kasi ano eh, bagong bili. Bakit parang taba naman natin dyan? Parang daya ng kamera na to. Bili tayo ulit. Kasi ibis dapat malayo eh. Yung lalapit natin. Kasi pag malayo, medyo maganda tayo eh. <laughs> Di ba, Lele? Okay, bye-bye. Let's, let's go. Sabi ng bunso ko, nag-driving kami, nagpasundo. Ang very far away pa naman yung kanyang location. Eh, sinundo ko, nag-driving kami, no? Kasi nag-alba siya, nag-sideline. Mayroon siyang trabaho, friends. Ang dami niyang alba. Meron siya sa wedding hall, meron siya sa basta. Yung bunso ko, napakasipag na bata yun. Mula noong middle school pa lang siya, tatlo yung alba niya. Meron siyang C U, meron siyang seven eleven, meron siyang Yugiso. <laughs> Ngayon, meron na siyang wedding hall. Hindi ko alam saan siya naghanap-hanap ng alba. Kasi di namin talaga binibigyan ng pera yung mga bata. Kaya kusa silang naghanap buhay. Hmm, ganun. <laughs> Secret ng nanay yun. Paano sila mag-success kung panay-panay hingi-hingi sa'yo? Eh, di magtrabaho sila. Sabi ng apa nila, if you want money, work for it. Mm. Yung asawa ko, wala, hindi yan magbibigay. Kahit luluha ka ng dugo dyan, hindi. Kaya ako, masipag din ako, nag-work ako. Bakit parang ang laki ng didi natin dyan? Ba't nakikita? Ang lapit kasi, dapat medyo malayo, ano? Daya. In-install ko yung camera eh. Kasi panay natutuwad nga eh. Eh, bago naman siya, maganda kaso lang medyo malapit ba? Next time, bili tayo ulit, friends, yung medyo malayo.
Tingnan mo ba to, friends? Oh, ito yung dati ko eh. Sa Santa Fe eh. Ito. Ito ang maganda eh. Mali yung nabili ko kanina. Iba, pahaba na ganito. Okay naman sana to. Kaso lang di na siya didikit ba oh. Eh, yung bago, dumikit na. Bye-bye na, friends. Ay, kasi pinawisan na ako. Mainit dito sa loob. Bye-bye. Annyeong. Still taking very much. Annyeong. Bye-bye. Nandito asawa ko eh. Nandiyan sa labas. May ginagawa sa bulldozer niya. Busy siya sa linya niya. Bye-bye.